Grabe na. Sino naman bibili sa amin yan? Parang ginawa nyo naman na kaming ano neto. Hindi naman to ano yung paninda namin eh. Ano ba nyo naman kami sasama? Ila halos lagi na lang ho, araw-araw na lang ganyan nangyayari. Yung grabe naman yung paggagawa nyo naman sa amin. Di na ho karapat dapat yung mga ginagawa nyo. Yung pa... Grabe, ang dami-dami nagtitinda sa bangketa dyan. Diyos ko po, bakit iyan na lang kukonting paninda, iisang lamesa. Pinag-iinitan pa. Hanggang ngayon, nandun pa sa barangay. Di ba si Rana? Hindi naman yan pinupulot utang yan eh. Hindi naman kami naiintindihan ng mga taong to. Alam nyo, sa totoo lang, yung nagre-reklamo rito, about na naman dito sa lugar namin eh. Wala namang iba eh. Napag-usapan na namin yan eh. Ang hirap ng ganyan eh. Eh, di sabihin nyo na lang, kuya, wag na lang kami magtinda kung dyan. Paano pa mabibilihan yan?
Magbibili, bababa.
Ang dami nagtitinda sa mga bangketa, sa mga sidewalk. Kahit umakyat kayo dyan pataas sa palengke, nakikita nyo naman. Bakit yan lang iisang paninda, Diyos? Ay, ganun ba? Di pwede naman kami sabihin nyo, magbabayad din kami. Magkano po ba binabayad nila? Total, sabi nyo, nagbabayad sila eh. Ano pa po bang pwedeng gawin namin? Para hindi nyo na huto kunin. Mahirap yan eh. Para nakakaloko na kayo eh. Grabe naman. Eh, ano nyo na nga, itawag nyo nga ma. Sabi ko na eh, kaya ayoko talaga ng ganyan. Inuutos, iba na yung ginagawa sa amin eh. Araw-araw, araw-araw na lang, araw-araw. Hindi na naman kami nagtitinda rito sa Kings Point ah. Grabe. Sino pa bibili niyan dito para na...
Gusto nga napapasok dito, hindi makita.
Kaya nga.
Kayo kaya magtinda dito sa looban.
Lagi na lang, huwag ka na mag-ano dyan.
Oh, eh inaaraw-araw nyo na eh.
Hayaan nyo na yung kay maano tayo dyan, may kaso.
Pag-utusan.
Mahirap kasi. Alam mo, kawawa kaya kami.
Tapang pa kayo ah.
Kinuha. Grabe, kasi kawawa naman kami.
Eh sobra-sobra na kayo eh.
Naghihirap kaya kami.
Yabang mo ah. Ay, putang inan to.
Pabayaan mo na, huwag na. Huwag ka na mag-ano, kawawa.
Gago to ah.
Hoy! Bumalik ka na! Hoy! Sige!
Ay, putang ina mo!
Hoy! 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 Barangay kayo ha!
Ay, gago to ah.
Oh!
Ay, subukan mo!
Tingnan nyo ha! Oh! Sige! Be!
Halika, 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 halika!
Hoy, wag! Barangay! Hoy! Barangay kayo ha! Oh, tingnan mo yung mga barangay, dumudukot ng barel! Ayan, tingnan mo!
Iya!
Doon ka na! Doon ka na kasi! May mga anak ka! Michael, yan ang nga sabi ko eh!
Oh, putang ina ka, budlat!
Kami na eh! Michael, may mga anak ka! Eh, Michael!
Tangina nyo!
Hoy! Tama na nga kasi!
Tangina mo, fuck you!
Putang ina ni Michael!
Putang ina ka, budlat! Pakita kita!
Tama na yan, Michael!
Putang ina ka!
May mga barangay, grabe oh!
Pupunta ko sa bunbunan mo, hayop ka!
Tama na yan, Michael! Gusto mo ba makulong?
Ay, putang ina!
Tama na yan, be! Barangay yan eh!
Ay, putang!
Para ka namang ano, kami na nga gumagawa eh! Lalo mo pinalilit yung mundo natin eh!
Araw-araw lang, putang ina!
Grabe naman yan! Hayaan mo na! Sabi ko naman sa'yo, nakikisali ka pa sa amin eh. Andito na nga kami oh. Si ma...
Hayaan mo na yan, be. Tamo, aanuin ka pa ng mga yan, oh, tututukan. Grabe, Michael, huwag ka nang umano dyan. Naano ko sa'yo, eh. Gumagawa na nga kami ng paraan. Ano ba naman yan? Yan na nga ba sinasabi ko, eh. Inang yan, kasi ginagawa naman nila sa amin dito, grabe. Tamo, pati asawa ko na, ano, tingnan nyo, oh.
Eh, tawagin mo yung kukuha dyan, makipag-usap siya.
Peperwisyo na yun. Grabe. Kahit naman sino, eh.
Pulis ang kukuha dyan.
Kasi tingnan nyo naman, sir, kasi, sir, sana maintindihan nyo kahit naman sino, sir, eh.
Hindi, tawagin mo yung asawa mo. Minura kami yan. Ayaw mo, ano eh.
Grabe, araw-araw na lang yan, oh. Hindi nyo ba kami naiintindihan? Grabe na yung ginagawa nyo panggigipit sa amin. Hindi naman makatarungan na yan, eh.
Kayo magreklamo.
Hindi na makatarungan yung ginagawa nyo. Grabe naman yan, bigyan mo ko. Grabe yan. Hindi na pangkatao yan, mapangkatao yung ginagawa nyo sa paninda namin. Araw-araw. Ano ba kasalanan namin? Naghahanap buhay lang kami.
Kuya! Papa dun!
Masama ba to?
Pumasok doon sa loob eh.
Bakit lagi na lang itong paninda namin?
Ayaw lumabas.
Marami lang titinda sa bangketa. Ha? Pupunta kami sa ano? Hindi ganun katwiran yun. Ha? Kinuha nyo na yung paninda namin.
Ano ba ginawa ni Papa? Ha?
Ha? Ikaw kaya magtinda dyan.
Ano ba ginawa ni Papa?
Hindi na tayo ginagawa nyo.
Ano ba ginawa ni Papa?
Kinuha nyo yung paninda namin. Dinala nyo sa barangay.
Ay, si Papa, tawag ka! Tawag ka!
Grabe kayo! Ganito ginagawa sa lugar namin. Nananawagan kami sa mga kataas-taasan. Dahil sa bahay na to, ginigipit na kami. Wala na sa mga iligal ang ginagawa ng barangay. Yung mga barangay dito. Grabe! Ngayon, gusto pa nila magpadapot ng tao. Siyempre, yung masama ng loob na asawa ko dahil sa ganyan. Inaaraw-araw na rin paninda namin dito. Ano ba naman yan? Bakit ba kayo kung sino mapera? Yun ang mga sinusunod nyo.
Sino ba kasing may-ari?
Ha?
Tanong mo.
Grabe kayo! Ang lulupit nyo! Ganyan kayo ng ganyan! Nagninegosyo kami, ang dami nagtitinda sa bangketa! Yung palengke, wala na madaanan! Kami pinag-iinitan nyo lagi!
Gusto pang maglabas ng baril.
Ang sama ng mga ano nyo!
Anong ginawa ni Papa?
Grabe kayo! Videoan mo yan!
Ano ba ginawa ni Papa?
Hindi kasi nga ayaw ni Michael na iusog. Ngayon, lumapit siya. Oh,
Ano na ito? Uhulihin nyo pati asawa ko dahil minura kayo! Kahit sino! Masasama na loob na ginagawa nyo, inaaraw-araw nyo na kami! Ano bang gagawin namin?
Grabe kayo! Barangay na barangay!
Hindi siya sinaktan ni Michael, pero
Ganyan kayo! Ginadahas nyo na kami rito! Tingnan nyo mga ginagawa sa amin! Tulungan nyo kami! Parating ito kay Sir Raffy Tulfo! Ipaabot nyo, tingnan nyo mga ginagawa. Inaaraw-araw kami! Yung iba nagtitinda rito, hindi nila maganyan! Ilang buwan nagtinda! Binisinita ba nila? Kasi nagbayaran nila yon. Bayad na yon! Ngayon, hindi nila mapaalis! Ang gagaling nyo! Ganyan na lang lagi ginagawa nyo sa amin! Hindi lang kami nagtitinda rito! Ang lulupit nyo! Grabe kayo! Wala na ba kayo ibang masita? Kundi kami mahihirap! Ginigipit nyo kami! Ganyan na ba kayo mga barangay bagbag? Wala na kayong pinipili! Hindi na makatao ginagawa nyo! Ha? Ngayon, magagalit kayo pag nahusgaan kayo! Ang titibay nyo! Mahiya kayo! Naghahanap buhay lang kami! Para may makain kami! Tapos gaganyanin nyo kami? Anong batas yung ginagawa nyo? Ha? Nakakapanginig kayo ng laman! Nakakasira kayo! Hindi kayo naaawa sa amin? Ganyan ginagawa nyo sa amin, tignan nyo! Kahapon, kinuha nila yung paninda namin. Ngayon, binabaan na naman kami. Inaaraw-araw na kami dito pag kami nagtitinda. Hindi na po makatao mga ginagawa nila sa amin. Dito sa Barangay Bagbag, tandaan nyo, ganyan ang mga ginagawa ng mga barangay. Panoorin nyo to at ikalat nyo to sa buong mga ano, pati iparating nyo kay Raffy Tulfo. Hindi na makatao.
Sabi niya, kahit saan daw makarating niya.
Hindi na makatao mga ginagawa. Pati si Michael gusto nila patapos sa pulis kasi binura sila.
Sabi niya,
Ayan.
kahit saan daw makarating niya.
Ngayon, grabe. Ayan. Ayan.
Sila na ano, sila ni Michael.
Ayan. Nandito. Nasa live ko. Gusto pa nila umano.
Kung may notice.
Ha?
Ayan, gusto pa niya.
Oo. May live ako, oo. Illegal na. Sa pilitan na yan. Illegal na. Nananakot pa sila. Gusto pa nila yung si Michael lang pa rin. Ang yabang, susuntukin pa niya. Aampa-ampa ngayon. Sasabihin, papahuli daw yung asawa ko. Tama ba yung ginagawang batas na yan? Wala na sa batas yung ginagawa nyo. Ah, mananakit na kayo ng tao. Manggigipit na kayo. Ngayon, yung asawa ko ba'y kukulong? Di wow. Ha, asa ng batas nyo, mga barangay bagbag? Wala nang batas ginagawa nyo. Tulungan nyo kami rito. Ibabaan nyo kami rito. Tingnan nyo mga ginagawa sa paninda namin dito. Wala na sa mga batas. Ha? Naghahanap buhay kami ng marangal. Ginaganyan kami rito.
Hindi lang kami ang vendors dito. Hindi lang kami ang nagtitinda sa mga sidewalk dito. Bakit kami ang inuuna nila at laging inaaraw-araw babaan? Tandaan nyo yan. Napakalupit ng barangay Bagbag. Yan ang papasasabihin ko. Dati pa yan. Dati pa yan. Paninda ko, lagi nilang ginaganyan. Kinukuha. Tinatapon. Ha? Pakinggan nyo, nananawagan ako sa inyo. Panoorin nyo kung anong mga ginagawa nila sa amin. Tandaan nyo yan. Kaya alam nyo na kung ano dito sa lugar namin na to. Tandaan nyo yan. Ito lang paninda namin, pero tingnan nyo kung gawin nila sa amin. Tingnan nyo yung mga paninda namin, may puhunan. Hindi yan utang. Hindi namin ninanakaw yan. Ang lulupit ng mga barangay dito. Grabe kayo. Ang lulupit nyo, tingnan nyo.
Sabi, ipabol mo yan. Mamaya, panoorin niyo yung post ko na binunutan ng asawa ko ng baril.
Oo. Oo, meron yan dito. Ayan o, dudukot ng baril yan o. Yung barangay na yan o. Aambahan niya pa yung asawa ko. Susuntukin niya kasi namura kahit naman sino. Manggagalaitin na. Ang isasakay pa daw nila ang aangas, di ba? Siyempre. Oo, oo, nandiyan. Tapos gagano'n niya pa si Michael eh. Dahil nga daw minura sila eh. Kahit ako sa katwiran ko, di ba? Iba ang nangyayari dito sa lugar namin, tandaan nyo. Nananawagan kami. Sir Raffy Tulfo, babain nyo kami rito, tulungan nyo kami. Ginagawa nila dito sa lugar namin. Yung piling na nagmamayari ng lugar na to. Pati pagtitinda namin, piniperwisyo na. Illegal demolition ang ginagawa sa amin. Naghahanap buhay. Pati mga barangay, nakikisali. Tingnan nyo, ginagawa nila. Ha? Kung hindi sila sangkot, bakit ganon? Pag kami nagrereklamo, walang agarang aksyon. Pero pag may mga mapaperang tao, ang bibilis bumaba ng mga to. Tingnan nyo ngayon yan! Kung anong ginagawa nila sa amin. Araw-araw paninda namin, pinag-iinitan. Tingnan nyo mga yan. Barangay Bagbag yan. Dito lang may ganyang barangay. Wala yan sa ibang lugar. I-share nyo yung mga video ko at live ko para malaman yan kung tama ba yung mga ginagawa ng mga yan. Tignan nyo, mahihirap lang kami. Bakit ganyan ginagawa nila sa amin? Gusto lang namin mabuhay. Gusto lang namin kumain.
Habol mo to yung nagdukot siya ng baril.
Oo, oo. I-ano ko yan, i-share ko yan. I-share ko yan. Grabe kayo. Ginagawa nyo sa amin. Tignan nyo, naghahanap buhay. Tama ba yan? May mga puhunan yan. Araw-araw ginawa dito. Yung mga paninda namin, nalalabog na lang. Ano bang gusto nyo? Hindi na kami kakain. Nabubuhay rin naman kami. May mga pamilya kami. Pero tingnan nyo ginagawa. Grabe kayo. Wala na kayong kwentang mga barangay Bagbag sa lugar. Hindi na karapat dapat mga ginagawa nyo. Tandaan nyo.
Wala kayong kwentang barangay Bagbag! Tandaan nyo yan! Sa mga reklamo, walang umaaksyon! Pero sa mga ganitong paninda, agarang aksyon kayo! Mahiya kayo! Grabe kayo! Tapos gaganyanin yung paninda namin? Ha? Anong klaseng barangay kayo? Ha? Nandito lang kami nagtitinda sa tamang pwesto. Gaganyanin nyo kami! Illegal na nga yung demolition dito! Illegal pa yung paghuhuli nyo!
Tutok mo sa ano ng
Tingnan nyo ginagawa sa amin! Mayor Joy Belmonte! Kung nanonood ka, tingnan mo mga ginagawa ng mga tao dito! Kung karapat dapat pa ba yan? Ha? Tingnan nyo!
Itutok mo sa mga mukha.
Tingnan nyo ang mga yan! Araw-araw, tingnan nyo!
Tawagan mo si Tabagon siya sa Monteveros.
Ginaganyan nyo! Ha?
Para imbestigahan mo.
Tulungan nyo kami dito! Imbestigahan nyo ang mga nangyayari sa lugar namin! Dahil tong mga to, wala na sa batas ang mga ginagawa nila sa amin! Ha?
Si ano daw, nagpapatawag na daw sila ng ano.
Grabe! Tulungan nyo kami rito! Bigyan mo ko. Tulungin nyo! Grabe kayo!
Tawagan mo.
Lahat ng mga yan! Pati anak, pati asawa ko, tututukan pa ng baril. Papadampot pa nila sa polis. Anong klase yan? Wala na nga kaming makain. Wala na nga kaming matustos sa mga anak namin. Ganyan ginagawa. Dito daw ah. Grabe. Hindi lang naman oh. Hindi lang naman kami ang nagtitinda rito.
Sa kabila, sa kabila.
Ayan oh.
Kabila, kabila.
Dumudukot yan. Hayaan mo. Huwag ka na magpaliwanag. Huwag ka na paliwanag dyan. Hayaan mo yan. Oo. Sasapakin niya pa nga eh. Nandiyan oh, hayaan mo yan. Ipopost ko yan. Hayaan mo. Yan, tandaan nyo.
Kuya, nagsalita ka ng barel.
Grabe. Grabe sila. Barangay pa yan? Barangay ba yan? Ha? Ganyan ba mga dapat na gawin dito sa mga barangay na yan? Tingnan nyo, ginagawa nila sa amin. I-share nyo. Nawawala na yung karapatang pantao namin dito sa lugar. Asan na? Ha? Asan na yung karapatang pantao? Bakit ganyan ginagawa nyo sa amin? Ha? Wala na, lalayas tayo kasi nagulo na. Naperwisyo nyo na. Tingnan nyo. Nananawagan kami sa Barangay Bagbag. Tingnan nyo mga ginagawa nila sa lugar namin. Joy Belmonte! Raffy Tulfo! Tingnan nyo! Tulungan nyo kami dito! Nagmamakaawa kami sa inyo! Tingnan nyo! Nakakasakit na ng dibdib ko! Ginagawa sa amin! Tingnan nyo yung mga yan! Ha? Pati asawa ko! Ginaganyan na nila dito! Naghahanap buhay lang kami! Ha? Pag mga kami nagreklamo, may barangay pa bumababa? Wala! Hayop? Tangina, nagtitinda lang kami! Gagayan ninyo! Utang to!
Ha? Utang to! Ha? Di ba? Utang ina nyo! Utang yan! Tandaan nyo! Tandaan nyo! Wala kayong utang! Ang kapal naman mukha nyo! Hayop kayo! Ha? Wala kayong asawa-sawa! Bullshit kayo! Pati asawa ko! Ginaganyan nyo! Datamputin mo pa ng ano yung asawa ko!
Patayin mo na, patayin mo na.
Gago! Grabe!
Sabi ko sa'yo, mamaya, iantayin nyo yung post ko pag bunot na ng baril.
Bullshit!
Dapat hinabol mo ng ganun.
Hindi na! Susuntukin na nga asawa ko eh. Antay ko pa.